Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayong August 13, 2023 at August 14, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin simulan ang ating sumada, ayan, paalala lang po ulit sa lahat, lalo-lalo po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito mga ginagawa po nating mga sumada ay mga gabay lang po sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At pwedeng pwede po itong tayaan sa umaga, sa hapon, sa gabi. Yan, depende po sa oras ng bola sa ating pong mga lugar. At pwede po ito sa lahat ng lokasyon, mapa dito man po sa atin sa Pilipinas o kaya naman po sa ibang bansa, pwedeng pwede po itong mga sumada po. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada dito sa ating sumada sa petsa ngayong August 13. Ayan, dito po tayo sa August, yan ay 8. At 13 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, isisimplify pa rin po natin yung mga numbers natin dito. 0 plus 8 is 8. 1 plus 3 is 4. At 2 plus 3 is 5. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 8 plus 4 is 12. At 4 plus 5 is 9. Ayan, sa bandang baba rin po, 12 plus 9 is 21. Ito po yung unang numero natin, meron tayong 21. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin yan sa bandang gitna. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. 8 plus 4 plus 5 is 17. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong 17. At pwedeng pwede na rin po nating matayan yung kombinasyon na yan. 21, 17 o kaya naman po ay 17, 21. Pwedeng pwede na po itong kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numbers natin ito, isisimplify din po natin yan para maisumada natin at para madagdagan yung mga numero natin na pwedeng pagpilian. Ayan, dito po sa 17, 1 plus 7 is 8. At sa 21 naman, 2 plus 1 is 3. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, 8 tsaka 3. Unahin natin isumada yung 8. Kukunin muna natin itong 17. Ayan, sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dyan yung 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. At pwede rin po yung 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. Dito naman po sa 3, ayan, kukunin muna natin itong 21. Ayan, lagay natin dito, 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3.
At pwede rin po ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin yung 12, sumada 12, 1 plus 2 is 3. At pwede rin ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po nating nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayong August 13. Ayan, meron tayong 8, 17, 35, 26, 3, 21, 30, 12 at 39. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numbers natin na yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada po nating mga kombinasyon. At dun sa ating sample, kinuha natin dyan yung 26, 26, 12, ayan, 3, 17, at 21, 35. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada ngayong August 13. Meron tayong 26, 12, 3, 17 at 21, 35. Ayan, pwedeng pwede nyo rin pumatayan itong mga sample natin ito. Pwede rin kayong kumuha dito sa taas o magdagdag kung may mga nagugustuhan po tayong mga kombinasyon dyan. Kaya na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga kursunada nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong August 13, 2023. Maraming salamat po. At next naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong August 14, 2023. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada ngayong August 14. Ayan, dito tayo sa August, yan ay 8 pa rin. 14 naman sa ating petsa at 23 pa rin dito sa ating taon. At ganun pa rin po yung gagawin natin. Isisimplify muna natin yung mga number natin dito. Ayan, 0 plus 8 is 8. 1 plus 4 is 5. At 2 plus 3 is 5. Sa bandang gitna rin po, ganun pa rin. I-add lang natin. 8 plus 5 is 13. At 5 plus 5 is 10. Ganun din po sa bandang baba. 13 plus 10 is 23. Ito naman po yung unang numero natin, meron tayong 23. At yung pangalawa, dito pa rin sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 8 plus 5 plus 5 is 18. Yan naman po yung pangalawang numero natin. At pwedeng pwede na rin po natin tayan yung kombinasyon na yan. 23, 18. Kaya naman po ay 18, 23. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At para mas marami po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian, itong dalawang numero natin dito, isisimplify muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito po sa 18, 1 plus 8 is 9.
Ayan. Dito naman po sa 23, 2 plus 3 is 5. Ito po ngayon isusumada natin ngayon. 9 tsaka 5. At unahin natin yung 9, kukunin muna natin itong 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dyan yung 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Dito naman po sa 5, kukunin muna natin ang 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Pwede rin ang 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. At 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian. Dito po sa ating sumada ngayong August 14, meron po tayong 9, 18, 36, 27, 5, 23, 14 at 32. Yan, ganun pa rin po, rumble lang natin, pili lang tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dyan yung 18, 32, 23, 23, 36, at 9, 14. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin at pwedeng pwede nyo rin pong matayin yung mga yan. Kung nagustuhan nyo po itong mga sample natin ito, pwedeng pwede na rin po ito. Magdagdag na lang kayo kung may mga nagugustuhan po tayo mga kombinasyon dito. Ayan, meron tayong 18, 32, 23, 36 at 9, 14. Ayan mga idol, pwedeng pwede nyo matayan yung mga yan. Pwede kayong magdagdag o dito sa taas kumuha. Ayan, itong mga naka-encircle natin mga numero dyan. Pwedeng pwede po tayong kumuha ng mga nagugustuhan pa po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada ngayong August 13 at August 14, 2023. Maraming salamat po.